Sa episode 9 ng One Warrior Series Philippines ay nagkaroon ng pagsasanay sa grappling kasama ang mga Team Lakay. Hindi inaasahan na sa last minute ay nasubmit ni Ernesto Montilla ng Surigao del Norte si Honorio Banario sa pamamagitan ng footlock. Pinuri ni Banario ang lakas ni Montilla sa grappling at sinabing napilitan siyang magtap dahil delikado ang ginawa nito. Mababalian daw ito kapag hindi siya nagtap. Samantala, sa mga huling challenges ay nangingibabaw naman si Adonis Severino ng Cebu at nakitaan ng malaking improvements pagdating sa lakas at endurance. Kabaliktaran naman kay Ariel Lampaca ng Benguet kung saan siya ang nangingibabaw sa umpisa ng mga challenges, ngunit habang palapit na ang finale ay tila nakitaan siya ng panghihina dahil na rin sa kanyang lower back injury at nagkasakit pa, kaya't di natuloy ang laban kontra kay Adonis Severino. Sa kabutihang palad ay agad siyang nakarecover kaya't natuloy din ang kanilang laban sa sumunod na linggo. Sa umpisa ng unang round ay nakontrol ni Adonis ang laban. Nakukuha niya sa takedown si Ariel, ngunit kahit papaano ay may mga sagot naman si Ariel lalo na sa last seconds ng round. Pagdating sa round 2 ay dito na ibinuhos ni Ariel ang kanyang lakas sa striking, subalit sa kasamaang palad ay aksidenteng natuhod niya sa noo si Adonis sa halip na sa tiyan kaya't nagkaroon ito ng hiwa at dahil dito ay ipinatigil ang laban. Pagdating sa sparring ay ipinagbabawal ang tuhod sa ulo at ganun din ang paggamit ng siko para maiwasan ang injury. Subalit sa tunay na laban, ito ay pinapahintulutan. Samantala, nakitaan ng mga coach si Sheraz Qureshi ng improvements kumpara sa mga laban niya sa nakaraan. Nang makaharap niya si Ernesto Montilla ay ipinakita niya dito na nagagamit na niya ng maayos ang kanyang reach advantage. Gayunpaman, sa kabuuan ng laban ay lamang pa rin si Montilla. Shoutout kay Renzi D, Oyong TV, at sa lahat ng mga viewers. Hanggang sa muli.